At yan mga idol, nilusob natin ang Ibabang Rizal. At nalaman kasi natin na piyesta doon mga idol, kaya pupuntahan natin ngayon. Ayan ang aming first wave sa kainan mga idol. Shout out sa aking boss Renmark Rosales at boss Jeremy Ribanyo. Ang tatakaw nyo. Happy Fiesta Kuya Momoy. Salamat sa pakain nyo. Yan mga idol, daming nakain dyan. Kami lang ang bisita. Tayo-tayo lang boss at baka kayo mabulunan. Madadagukan ko kayo niyan. May dessert pa kami dyan mga idol. Wala ka talagang sumubo ng aking boss Renmark at ni boss Jeremy. Yun boss ang dessert. Ha? Siyempre bago tayo pumunta sa second wave, magpapahinga muna tayo dyan mga idol. Hindag-hindag, yosi-yosi. Nakadalawang damak yan, dalawang yan ay. Kaya medyo nagpapaano muna. Yan mga idol, yan ang second wave namin. Shout out kay Ate Iris at kay Kuya Pangki. Happy Fiesta sa inyo. Salamat sa hinayin mo. Sa sarap ng putahe nyo. Hindi na kami makalakad pag uwi. Yan ang aking boss oh. Hindi na, ma- hindi na makausap eh. Kanya-kanyang pisto eh. Nahiya po. Hmm, pakita tayo mga boss. At saka mga idol, yan pala ang dinaanan namin no, bago kami makakain. Salamat sa panonood mga idol.